Idinemo mismo sa harap ng media ng Bureau of Corrections ang ginagawa nilang body inspection sa mga babaeng dalaw ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Kasunod yan ng inihaing reklamo ng dalawang misis ng mga inmate na pinasquat, hinubaran at sinilip pa raw ang masiselang bahagi ng katawan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Ang dangal ko, ah, nawala. Nahihiya ako dun sa sarili ko, nahihiya lalo ako dun sa, ah, kaharap ko na pinapanood ako, tiniso.
Hindi naitago ng dalawang misis ng political prisoners na sina Maricel at Gloria ang trauma ng sumalang sa body inspection sa maximum security compound ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa.
Kasi mula umpisa po, talagang kami sa mga kasong, ah, at nagpa, at
Kasama ang grupong Kapatid o Samahan ng mga Kaibigan at Kaanak ng mga Political Prisoners, naghain ng reklamo sina Gloria at Maricel sa Commission on Human Rights kahapon. Dahil sa hindi raw makataong pangangapkap ng mga tauhan ng Bureau of Corrections sa mga bumibisitang kaanak ng mga preso sa Bilibid.
Ah, kailangang tanggalin yung ano, yung itaas yung damit, tanggalin yung bra, tapos alisin yung underwear, <laughs> pinahubad, ah, pina-squat ng tatlong beses, ah, mm, pinatuwad at mm, pinabuka ang private part para makita yung sinasabi, para makita kung may illegal daw na tinatago.
Kasi ako po, pinahubad po talaga ako ng ng t-shirt, pants, panty at ano, bra. Tapos pina-squat ako ng ten times, pina pinatalon, pinalundag pa ako, pinatuwad, pina, pinabubuka yung sa puwet. Dapat dapat kita daw yung butas ng puwet at butas ng ari. Kaya mm-hmm. sobrang trauma po nito para sa akin.
Bago sumalang sa body inspection, pinapirma naman daw muna sila ng waiver. Yun nga lang, hindi nakasaad dito kung anong klaseng inspection ang gagawin. Ayon naman sa Commission on Human Rights o C H R, iimbestigahan nila ang reklamo nila Maricel at Gloria.
Kung mapatunayan po namin na yung pag-conduct ng search ay hmm. purely to harass hmm. or intimidate yung taong bumibisita, uh, maybe because of the, per, the, the, the personality of the yung uh, P D L na gusto nilang dalawin, then definitely meron pong human rights violation.
Depensa naman ni Bureau of Corrections Chief Gregorio Catapang Junior, ipinatutupad ang strip search dahil ilang beses na silang nakahuli na mga nagtatangkang magpuslit ng kontrabando sa loob ng kulungan.
Kung hindi naman namin gagawin yan, eh magkakar- magiging drug haven na naman po yung BuCor.
Kanina, ipinakita sa media ng BuCor kung paano ginagawa ang body inspection. Ginagawa ito ng mga babaeng personnel sa loob ng cubicle pagkatapos pumirma ng waiver. Pinakita rin nila kung paano ginagawa ang body frisking, pag-squat at paraan ng pag-check sa maseselang bahagi ng mga dalaw.
Plain view search lang po yan. Kahit cavity, plain view. Pinakita po sa inyo kanina yung uh, reenactment, pero wala pong hinahawakan dun. Puro tingin lang.
Sa ilalim ng United Nations Standard, pinapayagan naman ang paghuhubad sa mga dalaw. Pero gagawin lang daw ito kung kailangan at dapat qualified o na-train ng medical professionals ang gagawa. Bagay na compliant naman daw ang mga tauhan ng BuCor. Kung tutusin, pwede raw sanang maiwasan ang ganitong inspection kung may body scanners ang mga kulungan gaya ng airport. Aabutin daw ng twenty million pesos ang halaga ng bawat scanner. Ayon kay BuCor Director General Gregorio Catapang Junior, matagal na nila itong hinihingi, kaya pabor din daw silang humarap sa Kamara kung ipatatawag sila sa anumang hearing.
Okay.
Gusto-gusto po namin yan kasi gusto namin na nalalaman yung kalagayan ng, ng uh, sitwasyon natin at kung ano, paano matutulungan kami ng aming mga congressman para masolve ang uh, problema natin sa BuCor.
Okay. Mara
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.